Guys, good morning, cleaning time. Isang linggong pasok sa trabaho. Isingit naman ang linis sa bakuran. Kainit pa naman ng araw. <laughs>
Aga, tanghali kasi gumising eh.
Oh, bunganga. Kita. Pag walang pasok, samantala ay magpahinga. Kasi pagod na ang katawan, kailangan din ipahinga eh, bago isingit ulit ang trabaho. Tignan mo naman ang trabaho ko. Part-time pa ako. Linggo na lang ang pahinga ko, pero kailangan isingit ito. Kasi baka bahayan na ng ahas.
Tapos tayo rito, pati loob ng bahay, dito.
Dapat sa ako nito. Sa ako natin para malinis.
Maraming sako dyan si Edmar. Sa sako natin yan para walang kalat.
Oo, sige.
Ito na nalinis ni Habi. <laughs> Ayan, nakapag-umpisa na siya maglinis. Aalisin namin yan para malinis. Ayan si Habi, oh. Ayan si Habi ko. Hanggang dito ang lilinisin namin. Ang daming kalat, guys. Oh. Against the light. Against the light, ipapakita ko lang yung aking lilinisan pa. Lalo ito, guys, oh. Baka binahayan na to ng ahas. Nakakatakot, oh. Ang sukal sa loob, oh. Oh, ayan. Hanggang taas. Ayan, oh. Kita-kita na ng baging. Ayan. Ayan, guys. Tatabasan pa namin. Ayan. So, hanggang dito na lang muna, guys. Bablog ko ulit yung pagkatapos ng aming linis. Bye!